First time pa gid mi nakakita og lake nga gabukal-bukal ang tubig, gaaso tungod sa kainit. Mao din ni, mga kalaagan, ang Lake Agco. Na-experience po day namo diri ang natural steaming nga nakahatag gyud og relaxation gikan sa among pagbiyahe. So for today's another laag video, dadon ta mo diri sa Barangay Lumabis, Kidapawan City, North Cotabato. Sa kalayo sa among gibiyahe, mga kalaagan, nagpasalamat gyud mig dako sa Ginoo kay niabot gyud mi og safety diri sa sikat nga lake sa Kidapawan City, ang Lake Agco. So nisulod na ta diri, mga kalaagan, para nga magbayad ta sa atong entrance nga 20 pesos. Namaligya pod sila diri og souvenir nga pwede gid ninyong mapalit. So everyday ni sila open dinhi, mga kalaagan, unya bata og tigulang, 20 pesos ang ilang entrance nga ginakolekta. So para nga makaabot ka dito sa Lake Agco, para makatan-aw kag duol gyud, mobaklay ka dinhi, mga kalaagan, og mga 10 to 15 meters lang siguro. Kaya ra kayong baklayon, mga kalaagan, kay ang dalan dili lisod, no. So diri pa lang sa kilid makita na gyud nimo ang kaning gaaso-aso diri nga tubig. So naa pod sila gitawag diri og mini pool nga pwede kang maghumol-humol dira, mga kalaagan, init na siya. So later ato nang tryan gyud dira, no. So mao ni siya ang iyahang lake diri, mga kalaagan, di lang gyud siya klaro tungod kay gikan ni nag-ulan, no. So nag-aso-aso na siya dili tungod sa kabugnaw pero tungod sa kainit gyud sa lake, mga kalaagan, no. So matod pa nila, kaya daw ni muluto og itlog in just 2 minutes. So kaning giingkuran namo ni J, ay giingkuran, gitindugan namo ni J Lord, mga kalaagan, ma-feel gyud namo ang kainit gyud sa lugar. Kung inyong makita, mga kalaagan, kanang tubo bitaw nga gamay nga nakakonect gyud sa Lake Agco, mo na siya ang gasupply og tubig padulong diri sa ilahang mini pool.
So guys, mao ni ang liguhanan. Actually, medyo lubog gyud siya karon to, lubog dagto, pero pwede siya maliguan. Yan.
I-try ko unsa siya kainit.
Hot spring. Grabe init yun.
Sige daw, try daw gumol. Maborong pud siguro na.
Wow. Hala, lami okay eh.
Kung inyong makita, mga kalaagan, medyo lubog yun siya pero mao na gid na ang natural color niya. Pero limpyo gid na siya, mga kalaagan, kay wala man puy mga nagbalay diri ah. So kaning tubo nga akong gihikap, medyo init gid na siya, mao na siya ang gasupply nga tubig gikan didto sa lake, no. Ug para nga dili gid pod siya init tanan ang inyuhang pamati sa tubig, mga kalaagan, nasa gasupply diri ah sa kilid pod sa pikas tubo nga bugnaw siya nga tubig. So nagbalance ra gyud siya, mga kalaagan. Kaya ra gid ninyong humulan. Grabe ka relaxing ug makapawala gyud siya sa mga kakapoy Labi na og gikan gyud mo nagbiyahe, mga kalaagan. Ug kung gusto ninyo ma-experience ang natural steaming og jacuzzi pool, mga kalaagan, diri sa gawas naay private resort nga pwede ninyong sudlan. Especially kung daghan mo na mo'y baon nga pagkaon, mga kalaagan, pwede ra gyud mo diri kay naa pod sila mga cottages nga ginaparentahan. Kung mosulod mo diri, mga kalaagan, magbayad mo another entrance nga 50 pesos para makaligo mo, mga kalaagan, sa ilang jacuzzi pool ug ma-experience pod ninyo ang ilang natural steaming. Kung wala mo nagdali, mga kalaagan, pwede ra gyud mo mosulod diri. So kami kay layo pa man among gibiyahe, mao nang gisulit na lang gyud namo ang mga panahon nga naa mi diri sa Lake Agco.
Minom ng alak. Lah. Lah. Wow. Wow.
Aso aso. Dali, ipakita ni.
Steam bath.
Steam bath, maximum time 3 to 4 minutes. Drink water before and after. Lo. Lo guys. Inita ayo.
Okay.
Ug mao din ni ang ilang steaming bath, mga kalaagan, nga grabe gyud na siya kainit sa sulod, gani 3 to 4 minutes lang ang ilang i-allowed nga magstay ka dana sa sulod kay lagi basin ma-dehydrate ka, mga kalaagan, tungod gyud sa kainit, pero daghan kag mga health benefits nga makuha ana. So after ani, mga kalaagan, ni proceed na pud mi diri sa ilang gitawag og boiling mud. Kung hilig ka, mga kalaagan, og nature trip, iapil ni sa inyo ang bucket list nga laaganan, mga kalaagan, kay grabe kasulit og ma-recharge gid ka diri. Mawala ka jud ang imong stress ba sa pamagitan aning maglaag bitaw kag ingon ani kanindot nga mga lugar. Mao ni ang boiling mud, mga kalaagan, init gyud siguro na, no, kay nagbukal man ang tubig.
So suddenly wala mi naka-try adtong mud kay wala yung mag-assist.
Oh, Nga magpataka tag panghaplas na to tayo pala no sa iring.
So camera na dadto.
<laughs> So mao to, mga kalaagan, wala may staff nga nag-assist namo dadto. Diretso na lang mi diri sa ilang gitawag og jacuzzi pool.
Kani mo'y legit nga init. Oh. Init gid siya, guys.
Murag natluto ang itlog, guys.
<laughs> Luto ang itlog bay.
Honestly, mga kalaagan, wala gyud char, init gyud ning ilang jacuzzi pool. Kung i-rate bitaw nako, nasa 8 over 10 gyud ang kainiton ani. So ako, wa gyud nako nakaya nga mahulom gyud ang tibuok nakong lawas.
Di ka kapadol ani, guys, okay. Init kayo ni.
So maginahinay lang gyud kag hulom sa imong lawas, mga kalaagan, no, para nga di lang gyud ka mabigla sa kainit. So daghan na gyud ang galaag diri aga bisita ani nga lugar nga mga turista, mga kalaagan. Kay aside sa nindot gyud ni siya nga lugar, mga kalaagan, one of the best gyud nga naadtuan namo ni J Lord. Daghan pa gyud kag mga health benefits nga makuha. And that's our laag video for today diri sa Lake Agco, Kidapawan City. See you sa next day. Laag na!
Murag natluto ang itlog, guys.
<laughs>